Via Zoom ang chairman ho ng Senate Committee on Basic Education at chairman ng Ways and Means Committee, si Senator Win Gatchalian. Hi sir, magandang hapon po.
Good afternoon, Sally. Magandang hapon sa ating mga listeners.
Mm-hmm. Sir, unahin ko po muna dahil kayo ay naging lokal na official din, naging uh, congressman, naging mayor diyan sa Valenzuela City. Ngayon po, sunod-sunod itong bagyo na tumatama sa ating uh, bansa. Panglima na ho ito at tinuring pa rin at super typhoon itong binabantayan na uh, bagyong uh, Pepito. Kaya ba yung nakikita nyo na dapat ba dahil taon-taon na lang tayo nakakaranas ng ito, dapat ba talagang effective na ang disaster preparedness ng ating national government at ng mga lokal na pamahalaan?
Actually, Sally, dito nga sa Valenzuela ay uh, ang local government natin dito ay nagbigay abiso na na kailangan mag-evacuate na yung kailangan mag-evacuate, lalo na yung mga nasa mga tabing ilog at uh, malalapit na uh, yung mabababang lugar.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, importante dito, dito talaga papasok yung papel ng local government, yung mga lokal na pamahalaan natin.
Mm-hmm.
Uh, naniniwala ako na pag ganitong may uh, calamity o mayroong malakas na bagyo, ang uh, nakasalalay sa mga local governments ang buhay, literal na buhay ng ating mga kababayan. Kaya importante na malakas at suportado yung mga local governments natin pagdating sa disaster preparedness.
Mm-hmm. At uh, sabi ko nga, dito rin masusubukan, lalo na palapit yung election, sino yung mga opisyal ng gobyerno na talagang sincere uh, sa pagtulong doon sa kanilang mga constituent.
Tama ka doon. At yung sincere at may experience.
Ayan.
Uh, importante kasi yung experience dahil sa mga ganito. For example, nakita ko natatama sa Samar, sa Bicol, uh, yung mga local governments na alisto, uh, I'm sure, no, uh, pinapa-force evacuation na nila yung kanilang mga kababayan, lalo na kung aangat to sa signal number five.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, uh, importante na mandatory evacuation para yung mga kababayan natin hindi na sila mabaha o maaksidente.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, kung matatandaan natin sa Yolanda, uh, isa sa mga learnings natin doon yung storm surge na tinatawag natin. So yung mga kababayan natin na nasa tabing dagat, eh dapat palikasin na para hindi sila tamaan ng storm surge.
Mm-hmm. At sir, lagi ko narinig sa inyo kasi 'di ba, usually ang nagagamit na evacuation, as evacuation ay mga eskwelahan. Kaya kapag ka okay na yung panahon, hindi nandun pa yung mga evacuees, affected yung pag-aaral ng mga bata. Bawat cities, municipalities, bawat probinsya, lahat sana meron ng mga evacuation center para hindi laging nagagamit yung mga eskwelahan.
Aprobado na ito dito sa Senado, uh, Sally, uh, sa Senate, aprobado na itong mga evacuation centers natin.
Mm-hmm.
At uh, kasi nga, uh, hindi naman natin masisisi ang mga local governments na gamitin yung mga eskwelahan uh, para sa evacuation centers dahil wala
Mm-hmm.
Mhm.
At ah, ah, ang problema minsan pag ah, talagang malala ang ah, pinsala, tumatagal to ng buwan. Ah, pag tumagal ng buwan, ah, yung mga eskwelahan hindi natin magamit, wala siyang pasok ng halos isang buwan o mas matagal pa.
Mhm. Mhm. Correct. Mhm.
Kaya mas maganda na na mayroong dedicated evacuation centers dun sa mga lugar na madalas daanan ng bagyo o madalas tamaan ng ah, trahedya.
Mhm.
Ah, for example, sa Region five, alam naman natin na talagang typhoon belt yan.
Mhm.
At ah, mas maganda na magpatayo na ng mga permanent evacuation centers doon na pwede namang gamitin as multipurpose pag walang bagyo.
Mhm.
Pero para hindi na magamit yung eskwelahan ng, ah, para maging
Na maging ganap na batas yun, sir, para talagang masiguro na lahat ho ng mga lugar sa ating bansa, cities, municipalities, kahit nga barangay, bawat barangay, dapat meron na rin ng mga evacuation center, di po ba?
Tama. Ah, ito may sense of emergency na, may sense of urgency na, I mean. At ah, importante na ah, ma-realize ng ating mga mambabatas na pag ganitong may trahedya, ah, apektado rin ang pag-aaral ng mga bata.
Mm.
Dahil kung may, for example, kung may bagyo, nakita natin eh, nung itong mga nakaraang ano, isang linggo walang pasok.
Mm.
At uh, pag nagamit pang evacuation center, umaabot ng dalawa, tatlong linggo.
Mm. Mm.
At uh, kawawa naman ng mga bata, hindi na nga sila nakapasok, hindi pa nila magamit yung kanilang mga paaralan. So, uh, may sense of urgency talaga magpatayo na ng mga permanent uh, evacuation centers.
Mm. Ano po bang status nito sa Kamara, sir?
Sa pagkaalam ko, ito ay pinag-uusapan pa sa committee level.
Committee level. Ah.
Uh, hopefully ay uh, maaprubahan na ito at uh, maumpisahan na yung pagpapatayo. But in fairness naman sa uh, administration at sa particularly sa D P W H, alam ko meron na silang ilan na mga evacuation centers na pinatayo sa Bicol area.
Mm-hmm.
Uh, pag hindi ako nagkakamali, uh, yung uh, uh, ano, uh, D P W H ang nag-spearhead nitong mga evacuation centers.
Mm-hmm. Sir, isa pong mga naapektuhan, siyempre yung sektor ng agrikultura, yung mga pananim ng ating mga kababayan, affected ang ating mga magsasaka. Ah, ano po ang dapat gawin ng gobyerno para matulungan yung sektor ng agrikultura? At ito po ba ay maiko-consider sa approval ng proposed twenty twenty-five budget itong mga pinsalang na idudulot ng sunod-sunod na bagyo sa ating bansa?
Nung pagpunta ko sa Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, uh, ang common na naririnig ko sa mga local governments doon, yung mga magsasaka uh, na dapat nag-ani na sila, eh nasira pa yung kanilang mga tinanim.
Mm-hmm.
Kaya to, typically, uh, one planting cycle, mga three to four months yan. So for three to four months, wala silang kakainin kasi walang, walang hanap buhay eh.
Mm-hmm. Correct. Mm.
So dalawang bagay ang uh, nakikita ko dito. Una, palawakin yung tinatawag nating crop insurance para kung may mga nasira, yung insurance na ang magbabayad.
Hmm.
Sa information ko sa mga mayors natin na hindi sapat yung insurance na binibigay. Meron naman, ano, may binibigay pero hindi sapat, parang only ten to twenty percent lang daw total value.
Mhm.
At pangalawa, dito napapasok yung, ah, tulong ah, sa pagkain.
Mhm.
No? At ah, dito importante yung papel ng D S W D dito na for at least mga two to three months ay ah, mabigyan ng ah, tuloy-tuloy na pagkain yung mga ah, magsasaka natin dahil ah, nawala